Hello guys, good afternoon. Hello, good afternoon mga insan, mga tao. So ayun guys, papunta kami ng Minnesota o sa USA, no. And ayun guys, huminto lang ako saglit dito sa isang area or parking area dito sa gilid ng highway. So ayun, no, malapit na magdilim. And guys, tingnan nyo yung paligid guys, ang ganda rito. So ayun, no, tingnan nyo yung paligid dito guys, no. Yan, may bundok sa ating harapan. And pakurbada yung kalsada, oh, papunta doon, no. So wala ganong mga sasakyan dito na daan, no. And guys, tingnan nyo sa unahan, no. May lake. Wow, ganda ng lake dito. Sarap mag-fishing, mamingwit. So ayun nga guys, no, tahimik dito. Tahimik. Wow. Tahimik dito. Meron dun sa unahan, no, parang liguan, no. Kaso sino bang maliligo sa ganito kalamig na panahon, no? -1. And tingnan yung may islang maliit sa unahan, no. So siguro kung pupunta sa dyan, sasakay siya sa kanyang bangka or speedboat or basta yung sasakyan para makatawid siya, no. Or yun nga, mga bangka or speedboat or boat. Well, ganda ng araw. Anong isla to rito? Wow! Grabe makukurbada si Insan, no? Tuli ng kurbada ni Insan. Ako natakot kay Insan sa kurbada ni Insan, no? Nakatamaan tayo. Insan si Insan, ang bilis magpatakbo ni Insan. So ayun guys, i-check ko na kung anong lugar to, ha. So ayun, nasa ano tayo, Trans-Canada Highway and Sunset Cove Resort. So yung isla na to, bantawag. Ah, so guys, Nestor Falls, ayun, oh. Nestor Falls.
And Nestor Falls and Crow Lake. Magkatabi silang dalawa, no? Crow Lake. So, ayun. Nestor Falls and White Fish Bay. Yung dalawa. Oh, tsaka Crow Lake. Ah, bahala na. So, yung nga guys. Grabe. Sino bang pag ganda sa unahan, no? Meron pa sa unahan, no? Dalawang island, o isang island lang yan siguro, no? Pero walang nakatira siguro dyan pag winter. Lamig. Grabe. Okay, wala na, sira na. Mababali na. Pag summer, sarap sila maligo dito. Sa unahan, no? Ang ganda sa unahan, no? Then, alam ko maraming isda dito. Oh, ganda ng lugar. Ang ganda ng lugar! Grabe. Wow, pero hindi na kaya magtagal sa lamig sa labas. Ha? Oh, ikot lang tayo sa truck. Ikot ng ikot lang tayo. Ha. Grabe. Sulit yung ganda ng lugar dito. Grabe. Ha. Sulit yung lamig. Oh. Kain tayo mga insan.
Matag adlaw nagaukoy ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gatang nga kagubot. Andami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe. Bantay, bantay, inihap gyud angay ang kada lihok, kay mausog ang hangin sa usa ka bilog.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.